So mag-aalas diyes na nga mga kabubog, oh, mag-aalas onse na, ano. At mm, kakarga tayo ng bakal ngayon, ano. Dahil uh, wala nang kwan, wala nang pera ang kaha natin. Uh, nabasa natin yung report ay one one five na. Ngayon ay linggo, ano, Lunes kinabukasan. Ngayon kaya ibinablog ko ito ay kwan, ano, bahagi ito ng buhay junkshop, ano. Para do sa gustong pasukin ng ganitong, ganitong negosyo ay talagang kuan, kailangan mong mapuyat, ano. So ikakarga namin ang yung mga mabilis lang ikarga, ano, solid at saka yero kakarga namin. Tapos eh, itatakbo ko na to. Tatakbo ko na tong mag-isa, ano, para yung bataan ko eh maiwan na dito, ano, para makatulog naman siya. Dahil wala naman siyang ginawa ngayong maghapon ng linggo. Kaya tanong ko kung kaya niya, kaya daw naman. Dahil wala daw naman siyang ginawa, no? Ako, ako kasi maghapon ako nagbandil ng karton. So siya naman di off. So bahagi nga ito ng buhay junkshop, ano, mga kabubog, ang kwan, ang mapuyat ng ganito, ano. Dahil pagka kwan, pagka maraming nagbebenta at maliit ang iyong puhunan, napakabilis ng kwan. Bilis maubos ng pera, ano. Ubos na kagad ang pera sa kaha, ano. At syempre, hindi mo pwedeng pagka may magdi-deliver sa'yo, hindi mo pwedeng sabihin na kwan, na wala kang pera, wala kang pambayad, no? Kasi yung mga nagbebenta, yung mga nagpapahakot, maya't maya pahakot yan. So kinakailangan monitor mo ang cash flow ng kaha mo, no? So nabasa ko nabasa ko nga report sinend sa akin ng aking kwan, secretary ay one one five na. So kinakailangan may pera kagad sa kinabukasan, no? Kaya maaga natin tong kwan, i-deliver, ano, para pag may nagbenta, may pambayad kaagad tayo. So ganun ang buhay junkshop, ano. Kinakailangan bantayan mo yung cash flow, ano. May mga pagkakataon na kahit piso ay ubos sa kaha mo dahil sa dami ng kwan, sa dami ng nagbebenta, ano. Ganun pagka kilalang kilala ka na sa lugar nyo, ano, dadayuhin ka, dudumugin ka ng mga kwan, mga kliyente mo. So sa ngayon ay ganun ang nangyayari, ano. At ang sa junkshop, ang two hundred thousand mo ay baliwala lang pagka lahat ay binibili mo, ano, lahat ng klase ng kalakal. So sana nagkaroon kayo ng ideya, ano. So maraming salamat, ano. Follow lang sa Kabubog Junkshop Vlog sa Facebook at Kabubog Vlog sa YouTube.